So ito na mga kaubas, yung aking mga bunga ng ubas ngayon. Nag-iiba na ng kulay. May green, violet, red, pero pag nahinog ito mga kaubas ay kukulay black. Ayan. Hindi ko na naharap tanggalan ng mga maliliit na bunga, yung mga ganyan, oh. Tanggalin natin. Pero saka na lang pagka sa ibang video na lang. Ayan oh, napaka quality. Oh. Yan. Tapos dito banda mga kaubas. Ayan oh. Yan. Ang ganda. So ito yung black grapes mga kaubas. Ayan siya. Oh. Ayan oh. Punta pa tayo doon sa dulo. Dami pa dyan. Dito tayo magsimula mga kaubas. Ayan, ang gaganda ng mga bunga. Nasiksik na. Ayan oh. Oh. Ang ganda, di ba? So bukas magpuproteinin ako. Late na pero mas maganda pa rin na matanggal yung mga maliliit. Ganyan kasi hindi naman sasabay ito sa paghinog. Kaya tanggalin ko sila. Ayan. Ito may hinog na. Pero matagal pa yon. So pasok tayo dito mga kaubas para makita nyo yung mga bunga. Ito yung 11 kong puno. Ayan. Dito maraming bunga rin. Oh. So kailangan ko na rin silang balutin dahil nagsisimula na silang mahinog. Ay andyan na yung mga ibon. Nakabantay na. Inuunahan na ako sa mga nahihinog. Oh. Napakaganda mga kaubas. Ayan oh. Napabayaan ko kaya nagkaroon sila ng ispat-ispat na ganyan. Sayang. Oh.
Saan ka pa mga kaubas? Diba? Doon banda may mga malapit ng mahinog doon. So dito tayo banda papasok ulit. Diyan. Oh. Ang ganda. Amazing. Ito yung tinatawag nilang amazing. Kulang ito sa maintenance kaya yan, hindi masyadong malalaki yung mga bunga. Pero lalaki pa naman yan mga kaubas pagka ito ay may hinog na. Yan oh. Oh, grabe. Bumagsak na yung aking balag. Oh. Kita nyo yan? Sa dami ng bunga. Oh. Dito. Madilim. Hindi makita. Yan. Dami oh. Oh. Siksik na. Kung nakompleto lang ito sa mga fungicide at fertilizer, ang dami pa sana itong bubunga, mas quality pa sana mga kaubas. So dito banda. Yan. Ayan oh, ganda niya no. Oh. So pinagmamalaki ko talaga itong variety na ito mga kaubas. Yan. So andito pa lang tayo sa kalahati. Apat na puno pa lang ngayon. 1, 2, 3, 4. Yan, yung mga bunga yung nadaanan natin. So meron pa tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7.
Ayan. Bihira na ako nakakapag-upload ng aking mga video tutorial kasi hindi ko naharap. Oh, kinakain na ng ibon. Bukas ay babalutin ko na ito mga kaubas. Ayun, bumagsak dyan banda. Marami sigurong bunga dyan. Ayan. Tingnan natin. Maraming bunga dyan. Ayan, ang dami pala bunga dyan. Kaya pala bumagsak ang balag ko dyan. Malalaki ang bunch. Pag nakapunta ulit ako ng bayan eh, susunod na magpabunga ako mga kaubas. Kukumpletuhin ko na ulit ito sa fertilizer at mga fungicide. Kasi ano, uy, may nag-crack. Yan yung isang problema pagka nagkaroon ng yan yung itim. Parang yung kanyang balat ay tumitigas kaya pag lumalaki nabibiyak. O di kaya nasusobrahan din sa tubig. Dito tayo. Ayan. Ang dami pa pala dito mga kaubas. So mayroon pang apat. 1, 2, 3, 4. Dito tayo sa dulo. Oh. Dito medyo bihira ang bunga. Pero marami pa rin. Ayan oh. Oh. Dito yung sinasabi kong mayroon ng mga konting nahinog-hinog. Ayan. So ito yung bunga ng huling puno. Yung apat na huling puno. Ayan. Dito ang pinakamagandang tignan mga kaubas. Dito banda. Ayan oh. Oh. Na, kinain ng ibon. Ayan, madilim ah. Ayan. Diyan, dito tayo. Ayan oh. Ang ganda.
Ba't madilim? Against the light. Naku, binutas na ng ibon. Kailangan talaga eh matakpan na ito. Oh, ang ganda magpicture. Ayun. Oh. So ito na yung dalawang puno. Ayan. Binayaan ko yung mga talong na tumubo doon. Oh, kung kumpleto sa abono ito, hindi sana ganito siya kaiksi lang yung bunga. Ayun, may ibon. Tingnan nyo. Damo-damo lang. Pero sa bunga, hitik pa rin, no? So balik tayo mga kaubas para maging 10 minutes yung aking video. Bukas sasagutin natin yung tanong ng ating isang subscriber. Tinatanong niya kung bakit daw ginagawa naman daw niya lahat yung mga tutorial natin, yung mga sinasabi kong mga dapat gawin dito sa ating pag-aalaga ng ubas. Pero bakit daw yung kanyang ubas ay hindi rin bumubunga ng marami? Pero bakit daw itong sa akin ay bumubunga ng marami? Eh, ginagawa daw naman niya lahat yung mga aking tinuturo. Pero sasagutin natin yan mga kaubas bukas sa ating mga susunod na video para may paliwanag natin kung ano-ano yung mga dahilan na kung bakit yung sa kanya ay hindi bumubunga ng marami. So doon ko na lang sasagutin sa isa kong video mga kaubas para makagawa ulit tayo ng isa pang content. Yan. Ito yung 11 puno mga kaubas. Imagine kung ito ay 100 na puno. Eh di ang daming ibinunga nito mga kaubas. Yan. Lalong lalo na dito banda. Tignan nyo yan, oh. Pasadahan natin ulit. Oh.
Ayan, Sir Ian Pulmones. Nakita na ni Sir Ian to sa ano eh. Nag-video call kami nung nakaraan. Shout out sa inyo dyan. Maraming salamat pala mga kaubas doon sa mga nagko-comment, nagmi-message. Hindi ko na nasasagot kasi sa sobrang dami na. So ayan, 10 minutes more than na yung ating video. So gagawa na lang tayo ulit ng video. Ito yung sumira oh. Oh. Sayang. So tanggalin ko na lang buo ito mga kaubas. Tulad na natin dyan, pero ang dami sana pa nito. Napabayaan kasi. So yun mga kaubas, hanggang dito na lang aking video. Pinakita ko lang sa inyo. At gagawa ulit na tayo ng mga video tutorial sa mga bago pa lamang na nakapag-subscribe sa akin at hindi napanood yung mga una kong ginawang video ay gagawa ulit tayo. So maraming salamat sa inyo lahat. Bye bye.